Tingnan nyo, ganito siya kaganda pag malinis ang Divisoria. Tingnan nyo po. Kabilang side, malinis. Ayan. Tapos, kabilang side, malinis din po. Ayan o. So, andito pa rin tayo sa Divisoria. So, this time, maglalakad naman tayo papunta doon sa Bukana, no, ng Divisoria. By the way, pakita ko muna sa inyo yung itsura, oh. Ayan. So, malinis. Ganito siya kalinis, no, pag walang mga basura. Actually, yung may mga kalat lang naman dito na madami is doon sa kung saan po merong night market. Pero dito sa may pinaka-bukana, ayan, tingnan niyo po, malinis. So today is Friday, June twenty-seven, twenty twenty-five. At ang oras natin po, mag alas nuwebe na ng umaga. Okay. Ayan, malinis siya, oh. Dito tayo naglalakad sa Center Island. Ayan, malinis. So yung mga, yung kalat lang talaga na madami dito ay yung night market, no? After night market. So yun yung nililinis ng matindi every morning. Pero tingnan nyo, oh, ito sa may bandang Bukana, diba? Malinis. Tapos ito naman sa may kabilang side. Ayan. So baybayin natin itong Bukana. Papunta tayo doon sa may Tutuban Center. So ang ganda pa ganito, malinis. Tapos walang mga obstruction sa sidewalk. If you remember, before umupo ng mayor si Yorme ng twenty nineteen, kahit yung area na to, ayan, kahit dyan na area, maging dito, punong-puno yan ng mga nagtitinda. Pero simula nun, ano, maluwag na nadadaanan ng mga sasakyan, maging ng mga tao. Okay, bye-bye muna natin.
Tingnan nyo, ganito siya kaganda pag malinis ang Divisoria. Tingnan nyo po. Kabilang side, malinis. Ayan o. Tapos, kabilang side, malinis din po. Ayan o. So, nasa unahan na yung Tutuban Center. O, diba? Ang ganda talaga pag malinis. Oh. Kahit kaninang umaga, pagdaan natin dito, around six A M, ganito kalinis ang bahaging ito ng Recto Avenue dito sa Divisoria. Kaya lang pagdating mo dun sa looban na, yun na yung mga kalat. Pero mukhang nabibigyan naman na po ng action ngayon, no? Dahil nga lately medyo ano siya, hot topic at pinag-uusapan talaga yung mga kalat sa Divisoria. So kanina, ang aga ng hakutan ng mga basura, unlike kahapon, inabot na ng tanghali. May mga ilan lang na nag-iiwan ng kalat dito sa mga poste. Pero tingnan niyo, oh. Ganda, di ba? Pag malinis. So hopefully, mas lalo pang mag-improve at magtuloy-tuloy yung mas malinis na Maynila, no, under Yorme. Kasi bilis kilos talaga yan si Yorme. At pag sinabi niya, talagang nagkakatotoo at ginagawa. Baybayin natin. Ito ay nine nine nine. nine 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 Mall.
Ah, dito pala meron pang ano. Ayan oh, hindi pa nakahakot na kalat sa gilid. Pero konti lang. Generally, malinis yung paligid. Maging itong Center Island. Akyat tayo dito sa footbridge. Ayan o, tingnan nyo. Ang ganda pag malinis. So yung pinanggalingan natin na area na papuntang Divisoria, generally malinis yun na area. So ito na yung pabalik doon sa Recto and Quiapo. Ayan. Tapos dito tayo galing kanina. Ayan. Grabe ang spaghetti wires dito. So, so far sa nilakad natin, yun lang yung nakita natin na kalat na hindi pa nakahakot. Oh, yun lang. And generally, malinis dyan na area. Yung binaybay natin na pinakabukana po ng Divisoria. Tawid tayo sa footbridge. So tayo ay naglalakad pabalik ng Rizal Avenue. Buti dito oh, malinis. So still Recto Avenue pa rin ito, pero pabalik siya ng Rizal Avenue. Ayan, ganda maglakad dito, ang linis. And kahit sa may kalsada, oh. Tingnan niyo po. Yan. Diba?
So dito sa may kanto ng Alonso Street, corner C M Recto Avenue, andito yung pinakadulo ng L R T Line two dito sa may Recto Station, no? West side ng L R T two. And kung nabalitaan nyo, madadagdagan ito ng three more station or yung tinatawag po na West Extension. So meron tayong Divisoria, Tutuban, and Pier Station. So hopefully magkatotoo na yan, no? At hindi na po drawing. So sa ngayon, ayan siya. So yun yung tinatawag natin na West Extension ng L R T Line two. At yung kabilang side naman from Antipolo Station, may plano rin po na dadagdag-, dagdagan nyo, no? Papunta naman ng Cogeo. So yan muna yung ating update. Ayan dito. May mga ilang tumpok lang ng basura tayong nadaanan. Pero okay naman po. Hindi naman kasing dami.